Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ngayon sa social media ang short video clip ni Kylie Padilla na kung saan spotted ito na nag-shopping kasama ang isang lalaki na may tattoo. Sa video na ibinahagi ng isang netizen sa TikTok, makikita si Kylie na nakasuot ng damit na itim at may puting mask. Makikita rin ang aktres na may dalang shopping bag. Samantala, ang kanya namang kasamang lalaki ay nakasuot ng white t-shirt. Base sa video, ang naturang lalaki ay mayroong mga tattoo, matangkad at maskulado. Kapansin-pansin naman sa video na walang sweetness ang makikita sa dalawa kaya palaisipan ngayon kung kaano-ano ng aktres ang nasabing lalaki. Matatandaang may chismis na di umano ang bagong B F ni Kylie ay isang tattoo artist na nagngangalang Jinno John Simon. Sa ngayon ay wala pang kumpirmasyon kung sino ang bagong karelasyon ni Kylie. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.